Ka-Gulat World, may bagong intel na dapat mong malaman ngayon na. Kevin Quiambao, ang Gilas forward na dati kinukuwestiyon kung pang international level talaga, ay kasalukuyang nagte-training sa Amerika at hindi lang basta-basta training. Kasama niya mismo ang isa sa mga pinakatinitingalang N B A skills trainers sa mundo, Drew Hanlen, ang utak sa likod ng pag-angat nina Jayson Tatum, Bradley Beal, Joel Embiid at Zach LaVine. At kung di mo pa alam, si Hanlen ay kilala sa pag-transform ng mga elite scorers. At ngayon, ang susunod niyang proyekto ay isang Pinoy. Pero teka lang, hindi lang si Hanlen ang nakausap at nakasama ni K Q sa trip na ito. Sa mga footage at insider reports, nakasabay din niya sa gym ang N B A forward ng Philadelphia seventy-sixers na si Kelly Oubre Junior
Oh, Ka-Gulat World, mula Las Piñas hanggang sa hardwood ng elite U S gyms, ganito kalaking leap ang ginagawa ngayon ni Kevin Quiambao. Bakit ito mahalaga? Dahil hindi lang ito simpleng exposure, ito ay N B A level rewiring ng laro ni K Q. At kung tama ang timpla ni Hanlen, posibleng ang dating tinatawag na system player ng U A A P ay maging global shock weapon ng Gilas, o higit pa, ang susunod na Pinoy na gugulantang sa Summer League. Pero anong klaseng training ba talaga ang ginagawa ni K Q sa ilalim ni Hanlen? Ano ang reaksyon ng mga scouts? At may kumpirmasyon ba kung tuloy ang kanyang N B A bid pagkatapos ng Asia Cup? Sa mundo ng basketball, may mga moments na hindi mo agad napapansin. Pero kapag tinignan mong mabuti, yon pala ang turning point. Para kay Kevin Quiambao, ang trip niya ngayon sa Amerika ay hindi lang simpleng training camp o off-season conditioning. Ito ay isang transformation phase at posibleng simula ng isang career leap na hindi pa nararanasan ng kahit sinong homegrown Pinoy player sa ganitong edad at style. Sa edad na twenty-three, galing sa U A A P M V P season at matapos pangunahan ng Gilas sa ilang international games, si K Q ngayon ay literal na sumabak sa core training ng N B A level development. Ang tanong, bakit ngayon? At bakit kay Drew Hanlen pa talaga siya napunta? Kung susuriin natin ang career arc ni Kevin, isa siyang anomaly sa basketball system ng Pilipinas. Hindi siya athletic freak gaya ni Kai Sotto, hindi rin explosive guard gaya ni na Terrence Romeo o Thirdy Ravena. Pero ang meron siya, elite basketball I Q, court vision, at positional versatility. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit siya binansagang system disruptor ng college hoops. Pero sa international level, lalo na sa N B A, hindi sapat ang pagiging matalino lang sa laro. Kailangan mong sumabay sa speed, spacing, at isolation game ng mga pros. Dito pumapasok si Drew Hanlen, ang N B A skills guru na kilala sa pag-enhance ng specific weaknesses ng mga player hanggang maging all-star caliber ang resulta. Sa hanay ng mga player na tinulungan ni Hanlen, may isang pattern. Lahat sila may sariling identity pero kulang sa polish o consistency. Tinuturuan ni Hanlen hindi lang ng moves kundi ng mindset, footwork refinement, split-second reads, counter moves, at elite shooting mechanics. At ngayon, si Kevin Quiambao mismo ang sumasailalim sa ganitong klaseng training program. Ayon sa insider info mula sa mga nasa gym, si K Q ay dumaan na sa ilang araw ng advanced drills, one-on-one breakdowns, at situational play training kasama ang parehong trainer na nagpabagsik kay Jayson Tatum noong off-season bago ito naging Celtic superstar.
Sa gitna ng mga video clips at photos, may nakita rin kasama si K Q na N B A vet na si Kelly Oubre Junior, isang athletic forward na may parehong positional archetype sa kanya. Ibig sabihin, pinapuwesto si K Q para sa isang level ng training na hindi lang pang Asia, kundi pa N B A rotation forward na may hybrid skill set. Pero heto ang conflict, Kagulat World. Sa kabila ng lahat ng ito, wala pa ring malinaw na kumpirmasyon kung tutuloy ba si Kevin sa isang N B A minicamp o Summer League invite pagkatapos ng Asia Cup. Kaya ang tanong na gumugulo sa isipan ng fans, ito ba ay seryosong preparasyon para sa N B A Dream? O isa lang itong pang long-term development para sa Gilas at future pro career niya sa Japan, Korea o Europe? Ang sagot? Nasa training details. At yan ang iisa-isahin natin sa kung saan bubusisiin natin kung anong klaseng skills reset ang pinagdadaanan ni Kevin Quiambao at kung bakit ito posibleng magbukas ng pinto sa N B A. Kagulat World, para maintindihan ang bigat ng training na pinapasok ngayon ni Kevin Quiambao, kailangan nating unawain kung sino nga ba si Drew Hanlen at ano ang sistemang dala niya. Si Hanlen ay hindi lang basta trainer. Siya ang elite development architect sa likod ng ilang pinakamalaking pangalan sa N B A ngayon. Ang kanyang proseso ay customized at brutally detailed, na para kang sumasailalim sa isang basketball P H D program. Hindi lang katawan ang ginagalaw, pati decision-making, angles, at micro-movement sa loob ng twenty-four seconds ay pinupulido. Ayon sa training modules ni Hanlen, bawat player ay binubuwag muna sa kanilang default habits. Kaya kung dati ay umaasa si K Q sa high post reads, Eurostep into spin, at creative kickouts, ngayon ay binabasag muna ito para ipasok ang mas N B A reliable skill patterns. Halimbawa, tinututukan siya ngayon ng one dribble pull-up reads, off-screen reactions, at isolation counters. Lahat ito ay mahalaga para makasurvive sa modern N B A spacing na halos lahat ay switchable defense na. Bukod sa ball handling, binibigyang pansin din ni Hanlen ang defensive footwork at lateral quickness, bagay na kailangan ni K Q kung gusto niyang maging three and D hybrid forward sa mga international leagues o summer league stints. Dahil kung titingnan natin ang skill set ni Kevin, isa siyang six seven forward na may playmaking touch, solid post reads at decent shooting form. Pero para matawag kang N B A ready, kailangan mong maging elite sa isa o dalawang bagay. At yan ang gustong i-unlock ngayon ni Hanlen sa kanya. Ang training under Hanlen ay hindi lang technical. Meron din itong mental reset. Alam ni Hanlen na ang biggest leap ng isang international player ay nasa belief system. Kung galing ka sa U A A P at dominant ka roon, minsan nadadala mo ang "kaya ko to sa Pilipinas, kaya ko rin to sa N B A" mentality, which fails without adjustment. Sa kaso ni K Q, maganda ang pundasyon niya dahil sanay siya sa structured system under Coach Franz Pumaren at Coach Goldwin Monteverde. Pero ngayon ay pinapalawak ang instinct-based reads, which is crucial sa pro-level environments kung saan hindi palaging structured ang plays. Isang notable development din ay ang presence ni Kelly Oubre Junior sa ilan sa mga workout sessions. Si Oubre ay hindi lang N B A player, siya rin ay isang model ng athletic wing archetype. Kapag nakakasama mo ang isang tulad niya sa drills, matitest mo agad ang timing, reaction, at toughness mo sa real-world setting. Posibleng ginagamit siya ni Hanlen bilang training reference ni K Q sa mga simulation sets. For example, how to react when chased off the screen, how to switch defensively against a slasher, or how to attack mismatches using the weak side.
Sa ganitong klaseng training, hindi imposible na mabago mismo ang projection ni Kevin Quiambao bilang player. Mula sa pagiging system-heavy forward sa U A A P, maaring maging multi-positional stretch four na pwedeng ipasok ng isang N B A G League team bilang experiment project. At kung maging successful ang transition na ito, hindi na lang ito tungkol sa N B A dream. Ito na ang magiging blueprint para sa future Filipino bigs na hindi kailangan maging seven-footer para mapansin sa international stage. Pero siyempre, kahit gaano ka-elite ang training, hindi pa rin sapat kung walang final step. Kaya ang big question, may konkretong plano ba si Kevin Quiambao para sumubok sa Summer League o purely development lang ito para sa Asia Cup at long-term pro career? Yan ang susubukan nating himayin sa kasama na ang epekto nito sa Gilas at ang posibleng domino effect sa kabuuan ng Philippine basketball program. Kagulat World, ngayong malinaw na sa atin ang lalim ng training program ni Kevin Quiambao sa ilalim ni Drew Hanlen, ang susunod na tanong, para saan ba talaga ito? Is this purely for development? O may mas malalim na layunin si K Q na hindi pa direktang sinasabi sa publiko? Ayon sa ilang sources na malapit sa kampo ni Quiambao, ang focus ngayon ay ang Asia Cup at ang Gilas program, pero hindi sinasara ang pinto sa N B A opportunities. Ang U S training na ito ay strategic, hindi para magpakitang gilas agad, kundi para mag-prepare sa isang long-term plan na pwedeng tumawid sa N B A, Japan B-League, or even Europe. Kung tutuusin, sa basketball ecosystem ngayon, hindi mo kailangang dumaan sa N B A draft para mapansin. Maraming scouts at agents ang tumitingin sa mga player development stories. At kung makita nilang isang Pinoy forward ang nagtitrain kay Drew Hanlen, that alone is a message: I'm serious about leveling up. Sa perspective ng Gilas Pilipinas, malaking boost ito. Isang homegrown na player na exposed sa N B A level training philosophies ay makakabalik sa team na may ibang klaseng mindset.